Ka? Ha? Ay, kay Jess Bay Burnek, ano ba pangalan niyan? <laughs> Si Jess. Nakawala. Ano ba? Ayan na, ayaw. Ayaw ni ano. Ano ba pangalan niyan ni ano, bagong kalabaw? Ah, Junior 125. Yawa. Junior 125. <laughs> Kaya yan eh. Water buffalo yan eh. Si 125, sanay na sanay oh. <laughs> Hello, kita nyo, pagtatawid pa lang. Buwis buhay na. <laughs> Oh, ayan na. Pagtatawid pa lang yan, mga kakri. Ayun na. Si Burnek. <laughs> Si ano, si Jericho Rosaro, Burnek daw pangalan. Ikaw naman. <laughs> Hindi ba Burnek pangalan?
Ano?
Yan?
Ayun o, yung may-ari.
Ay. <laughs>
Si guys.
Oh, mga kakri, nakatawid na. Oh, si 125. Ano ba pangalan ng kalabaw mo? Bulik. Ah, Bulik. Bulik.
Bulik.
Ah, Bulik. Ah. Alas na, tapos. Alis. Ah. Ah, si 125 mga kakri. Si 125. Ayan na, nakadaan na si 125. Oh, ito, idaan na to. Ano na ba pangalan ng kalabaw mo ka?
Pitbull.
Pitbull. Nangangagat yan. Si Bulik. Bulik pala, hindi Burnek. Bulik. Eto, si Gurame. Yabang. Ayun. Si Gurame. Ah. Pagkakakitaan ka pa ng 5 mil, pag kinalit ka. <laughs> Kahit maliit ang kapalit, kahit malaki kapalit. <laughs> Hila. Baka malaglag ako dito, kabaong. <laughs>